Naaning ako dito sa vlog ko ah. <laughs> Yung sumusunod na ganun. Pero wala akong cameraman yan. Walang humawak ng camera. Naka-auto pilot lang. Kumbaga sa laro, sumusunod lang siya. Hindi mo na kailangan ng igalaw-galaw yung mouse or para gumana siya. Bakit nga ba ako nawala sa pagbablog? Nawala tuloy yung iba kong followers. Nawala tuloy yung mga iba kong subscriber. Kasi ganito yun mga call goods. Nawalan po ako ng motivation. Yung basta, yung may gumugulo sa isip ko. Kaya tumigil ako. Kasi ganito yun mga all goods. Kaya tumigil ako sa pag-upload ko. Yung as in yung long video lang siya. Yun yung itinigil ko. Yung last na upload ko nun na long video, yung kasama ko si Eds. Ayan. Shoutout nga pala kay sa tropa natin na si Eds. Ayan. Adrian Wagan. Ayan. Shoutout sa'yo. Yun na yung pinaka-last na in-upload ko na video na kasama ko siya. Ayan. Bakit nga ba ako tumigil sa pagbablog? Yun yun. Ganun talaga yun mga all goods. Oh, naduduling na kayo, nahihilo na kayo, no? Anyway, sige. Pag-uusapan natin yan. Kaya ako tumigil sa pagbablog. Wala naman nagtatanong. Gusto ko lang express yung nangyari kung bakit nga ba ako tumigil sa pagbablog. No? Nung nandito kasi ako sa Poland at nawalan ako ng trabaho, kung naaalala nyo, umalis ako rito sa Poland at lumipat ako ng ibang part ng Europe. Lumipat ako sa Paris. Ayan. Moving nandun na ako sa Paris, no? Ang sumalo sa akin dun, yung tropa ko na nakasama ko sa dati kong trabaho. Ayan. Shoutout nga pala sa'yo, kay Marie at saka kay Allen. Shoutout sa inyo. Napakabuti nila yan. Subscribe niyo po sila. Ayan. Kasi ganito yun mga call goods. Nung nandun po ako sa Paris, ang tumatakbo po kasi sa isip ko, makahanap ng trabaho. Pero yung isip ko, naiwan sa Poland. Yung katawan ko, nasa Paris. Ang pinopoint ko kasi, mga call goods, naiwan ko yung partner ko rito, pero ako nasa Paris. Yung katawan ko at isip ko, nahati. Yun yun mga call goods. May naiwan ako dito sa Poland, pero yung isip ko, gulong-gulo. Kung itutuloy ko ba talaga yung pag-stay ko ng Paris, kung maghahanap ako ng trabaho, babalik ako ng Poland. Ang gulo, no? Kasi magulo rin yung isip ko nung nandun ako sa Paris. Fast forward mga ka-all goods.
Habang nandun ako sa Paris, naghahanap-hanap po talaga ako ng trabaho. Tinutulungan ako ni Marie, tinutulungan ako ni Allen. Nag-apply kami sa agency. Nag-apply din kami ng walk-in. Hindi ko na lang talaga siya na-vlog dahil gulong-gulo po talaga yung isip ko. Kaya hindi po ako nakakapag-edit, hindi po ako nakakapag-vlog, at hindi po ako alam mo yun, wala ka sa husyo. In short, wala ka sa ulirat. Yun po talaga yung reason bakit hindi po ako nakapag-vlog na or tinigil ko na yung pagbablog ko nung nandun ako sa Paris.
Nakapag-vlog man ako,
pero hindi totally yung parang hindi bukal sa isip mo yung pagbablog na yun, no? Kasi ang gulo ng isip ko nung nandun ako sa Paris.
Pero kahit papaano, nakapag-vlog pa rin naman ako.
Mangilan-ngilan. Forward tayo. Forward, forward. Okay? I decide na bumalik na lang ng Poland. Kasi nandito nga talaga yung partner ko.
Ang kagandahan lang kasi nun, mga ka-all goods,
may hinahawakan akong TRC or Temporary Residential Card. Yun po yung kagandahan. Pero bago ako bumalik ng Poland at magtrabaho ulit dito sa Poland, may pinangahawakan na po akong working permit. In short, anytime, pwede po akong bumalik ulit ng Poland.
Kahit papaano,
Nakabalik po ako ng Poland dahil sa TRC ko at saka sa working permit ko. Yun lang po talaga yun advantage ng may TRC ka. Madali ka pong makahanap ng trabaho, lalo na yung TRC mo is still valid pa.
So, nag-decide po ako na talaga bumalik dito sa Poland dahil nandito nga si
partner. At sa awa naman ng Diyos, nakabalik ako. Yun nga lang, ang masaklap po dun, nung umalis na po talaga ako ng Paris, may mga nag-message na po sa akin na kailangan nila ng trabahong ganito, trabahong ganyan. Sunod-sunod na po yung nag-message sa akin. May mga nag-message sa akin na willing ka bang ganito, willing ka ba sa ganyan, willing ka po sa ganyan. Yan. Yun po, nakabalik na kasi ako dito sa Poland. Kaya wala na. Nag-decide na po ako mag-stay ulit talaga ng Poland. Siyempre, para na rin kay partner. At kahit papaano, may trabaho naman po ulit. Sa awa ng Diyos, okay na po ulit. Kaya babalik na ulit tayo sa pagbablog. Yan. At okay, subukan natin pag-usapan ulit yung mga TRC na yan, mga agency na yan. Yun nga lang, bawal talaga mag-name drop. Na mga all goods. Bawal mag-name drop. Bawal mag-name drop. Kaya laking pasasalamat ko talaga sa tropa ko na sa Paris na tumulong sa akin.
Kay Marie at saka kay Allen. Maraming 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 salamat nung nandyan ako sa pahalagahan natin yung mga tropang totoo.
Kaya
Salamat, salamat, salamat. Kaya salamat sa Diyos, andito na ulit ako sa Poland at may trabaho tayo at nandito si partner. Yun ang maganda doon, mga all goods. Nakabalik na ulit ako at pwedeng pwede na ulit mag-vlog. Kaya shoutout ulit sa mga tropa natin dyan na hindi nang iwan. Salamat sa mga subscriber ko na hindi ako in-unsubscribe. Salamat sa inyo at naka-stay lang kayo sa mga content ko. All goods!